Kaya, ingat.
Ha? Sige, sige, sige. Tara, tara. Tara. Kailangan talaga mag-ingat. Dahil laban natin.
Oh, nakakabingi ang ano. Sobrang tahimik.
Ayan na nga. Pero, magmasid lang muna tayo dahil talagang wala pa sila Kuya Idol.
Malamang, malamang, malamang. Jackie, dinala niya sa
Sino yun? Sige na, Carlos.
Yung kampo. Yung kampo. Dito. Dito tayo kahapon. Sa kanto na to. Bihag nila si Jackie dito. May daan dito, di ba?
Kamay.
Malamang, si Dante malamang naka, nakakuha sa kanya. Si forty-four ba kaya? Wala tayong idea, no? Malamang dinala niya ito. Malayo pa to. Pero pupuntahan natin dito sa bandang, yan, gitna. Puntahan natin dyan.
Talagang pinaplano nila.
Okay.
Oo nga.
Imposible.
Pinaplano nila yung ano.
Imposible saan nila dinala si Jackie. Wala tayong alam.
Meron siyang kausap.
Pinaplano nila.
Hanapin natin si Jackie.
Baka kunin nila ulit si Jackie.
Kahit anong mangyari, mababawi natin si Jackie.
Yun na nga. Kailangan din nila. Kailangan di malaman ni Jackie ang bahay natin. Pero sa bagay, hindi pa niya matunton sa akin dahil gabi.
Kaya ang gawin natin dito.
Mahirap ang umaga.
Di bale. Ikaw, ako, at saka yung kasama nating isa. Hindi na nakikita yan. Pero, yan ang magiging mata natin sa kanila.
Ayan na nga.
Ano? Ha? Oo. Nandiyan na naman sila. Saka dito. Tayo tayo. Ilang.
Hayaan mo lang. Plastic lang lang.
Tara, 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 tara. Tingnan natin kung saan. Susundan natin kung saan mapunta si Commander Los, mga kaidol. Dala ba? Ah, sila pala ang tagasunog dito sa mga saging. Mga kaidol, kawawa naman. Hindi tayo maka...
Gaya! Dante! Brando! Forty-four!
Kumpiyansa, magkumpiyansa.
Ano na? Magtataguan lang ba tayo dito? Nasaan ba? Saan mo nakita? Ha? Saan mo nakita? Doon?
Kausap si Commander Los. Meron siyang kausap. Mga kaidol.
Palibasa, yung alalay ko lang ang ganito gawin mo. Pakita mo. Bugbugin mo. Bugbugin mo. Kasi wala tayong ano eh. Wala tayong mga plano na hindi nila malalaman dahil wala silang ginawa kundi sunod lang sila. Bugbugin mo ha.
Hanapin mo sila, bugbugin mo.
Brando! Dante! Dante! Ah! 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 Putik!
Dali, dali, dali!
Visit!
Ano? Sabi ko naman, sabi ko naman sa iyo, di ba?
Lumaban ka ng patas.
Kayo ang lumaban ng patas.
Visit! Ah, Commander Luz.
Kayo ang lumaban ng patas.
Napakaduwag mo talaga.
Ako pa ngayon ang duwag.
Nana, tama na yung kahayupan mo, Nana.
Kayo ang lumaban ng patas. Kasi ako, hindi nyo na ako basta-basta makukuha na ng impormasyon ngayon. Hindi na ka basta-basta. Ha? Dahil may kasama ako eh.
Tama na yung kahayupan mo, Nana.
Ha? Ang talo nyo lang, yung kasama ko hindi niya nakikita.
Ah.
Yun na nga.
Hindi nyo ko kayang pagtaguan o traidorin man lang. Hindi, Dante. Diyan kayo nagkakamali, Ligaya, Brando. Brando, manib ka sa akin. Bumalik ka na sa akin.
Ayoko.
Huwag ka magpadala niyan, Brando. Alam mo yung buhay mo. Huwag ka magpadala sa ano niyan.
Makasama mo, Nana.
Wala ka na ba talagang natitirang malasakit sa akin? Ha?
Brando, huwag ka magpapadala niyan. Alam mo na ang buhay mo dyan.
Makasama mo, Nana.
Huwag ka magpapadala niyan. Huwag baka i-hypnotize ka niya. Huwag.
Ano? Anong gagawin natin? Itong, itong tao ko na lang yung nagiging kalaban nyo eh. Hindi ba kayo napapagod? Ha?
Brando, huwag ka magpapadala, Brando.
Ayoko, ayoko, Nana.
Halika dito, Brando.
Ayoko.
Hindi kita sasaktan, Brando. Halika rito. Halika rito.
Ayaw lang, Nana. Ayoko. Ayoko.
Uy! Uy! Oh, Brando!
Oh, Brando!
Sige yan. Sige. Bugbugin niyo siya. Bugbugin niyo. Ano? Tama niyo si Ligaya! Paglalaroan natin! Isama mo! Si Ligaya!
Ayaw kong umawat sa kanila.
Sige! Sakalin mo! Sakalin mo! Yan!
Ah!
Yan! Ano si Ligaya?
Tama na! Tama na!
Ano tama na?
Tama na!
Hindi mo nakikita yan! Gago ka!
Ah!
Oh, ikaw! Kasama ka!
Tama na!
Anong tama na?
Pakaduwag mo! Commander Luz!
Anong tama na, Dante? Anong tama na?
Dante!
Ah!
Ah! Ah! Tama na, tama na, tama na, tama na!
Ah!
Tama na, tama na. Madali mo na akong kausap eh.
Ah!
Tama na.
Ah!
Tama na.
Dito, dito, dito! Dito!
Ano? Ano?
Ah!
Bago ka na, Nana.
Ano, Brando?
Ah, ayoko. Ayoko na sa'yo.
Ayaw mo na sa akin?
Kasama mo.
Talagang hindi ba talaga kayo nadadala?
Nahilo ako.
Ha?
Salbahe ka talaga. Bakit ayaw mong lumaban at patas?
Nahilo ako.
Wala, oh. Wala na akong balaw. Kaya ko na ilagay ito dito eh. Kaya ko na ibigay yan. Lumaban kayo ng patas. Kayong lumaban ng patas.
Oh, umasa ka naman sa ano? Sa gabay mo na ano, hindi namin nakikita. Salbahe ka talaga. Tingnan mo.
Paano kasi? Hindi alam ng gabay mo na wala na sa'yo ang anting-anting mo.
Kinukumbinsi ka niya pero sinasaktan ka ng ano, gabay niya.
Wala yun.
Kaya kanya sinusunod.
Doon?
Pero kapag malaman niya na na kay Jackie yon, binigay mo na kay Jackie. Kaya dapat hindi ka na niya susundin.
Yan ang gusto ko sa Ligaya eh. Hanggang ngayon tanga ka pa rin eh. Ha? Yan ang gusto ko eh.
Dahil alam ko, Commander Los, sinusunod ka lang niya dahil akala niya nandyan pa sa'yo yung anting-anting na hawak mo. Hindi niya alam na inuuto mo lang siya.
Ha?
Pero binigay mo na kay Jackie.
Kaya-kaya ko na nga maglakad mag-isa ngayon eh. Si Jackie, hindi makikuha yung anting-anting na binigay ko sa kanya.
Lakas ng loob mo dahil meron ka ng ano, gabay.
Ligaya naman. Hindi yung makukuha yun. Akala niyo makukuha niyo yun? Hindi. Hindi yung basta-basta mahahawakan yun. Nakakaawang tanga. <laughs> Sandamakmak na mga ulol.
Sige.
<laughs>
Binigay mo yun kay Jackie. Pero ni Jackie sa amin yun.
Sa, sa palagay mo.
Magagamit din namin yun para sa'yo.
Sa palagay mo. Sa palagay mo!
Ibibigay ni Jackie yun.
Sa palagay mo!
Ibibigay ni Jackie yun.
Ibibigay! Ha?
Ibibigay niya.
Talaga?
Talaga.
Ibibigay talaga?
Ibibigay niya talaga.
Ligaya, atras na!
Akala mo?
Tara.
Sige, habulin niyo! Gago kayo, ha?
Mga kaidol, alam ko ibibigay yan ni Jackie. Hihingin ko kay Jackie yun. Para may panlaban ako kay Commander Los. At kapag kusa ibigay ni Jackie yun sa akin, talagang magagamit ko yun sa kanya. Kaya kailangan ko makausap si Jackie.
Hindi niyo kikita yan! Kasama ko! Hindi niyo makikita yan!
Kaya mga ka-idol, kailangan, kailangan hindi ako makasabay sa kanila.
Sige. Yan.
Umiwalay ako sa kanila.
Awawa! Astagfirullah! Lazim! Ya Rabbi dahilek! Ah, lilab! Asalam sawilang ilab!
Si Brando. Si Brando.
Ilamak!
Hindi ako sumasama sa kanila dahil para, para hindi ako mapansin ng abyan, Commander Luz. Mga ka-idol, dahil kung magsama-sama kami tatlo, sama-sama rin kami mabubugbog. Kaya kailangan, kailangan maghihiwalay kami.
Tapos na ba tayo mag-give up?
Brando! Ano? Okay ka lang ba?
Napakadami nila.
No!
Atras na tayo.
Tara!
Atras na tayo.
Tara! Talo tayo dyan.
Wala na tayo.
Brando, wala tayong laban dyan sa ano niya.
Ano tayo dyan?
Wala tayong laban dyan sa...
Saan si Kuya Dante?
Si Dante na doon. Sabi ko kay Dante, maghiwalay-hiwalay tayo. Dahil kung magkakasama tayong tatlo, talagang tatlo tayong sabay-sabay na mabubugbog.
Hindi natin kaya yan.
Maganda yung magkakahiwalay tayo dahil hindi niya tayo mabubugbog ng sabay-sabay.
Kuya Dante. Bakit biglang nawala?
Nandyan lang yun. Nagtago yun. Hanggang ngayon wala pa sila, Kuya Idol forty-four. Hindi ko alam kung nasan sila. Kailangan. Nandiyan si Commander Los. Mga ka-idol, kailangan makita namin si Kuya Idol. At saka sila. Nandiyan si Commander Los. Ang sakit na balikat ko. Mga ka-idol. Talaga. May walay ako kila Dante. Dahil ah, dahil kung magkakasama kami, sabay-sabay din kami mabubugbog. Kaya lang, talo talaga kami mga ka-idol dahil hindi namin alam kung anong kalaban nila. Ah, mga ka-idol, hindi ako nakapagsuot ng butas kaya ang dami kong sugat ah. Visit na tong abya na to. Ah, idol. Mga ka-idol, nasugat ako. Natusok yung ako.
Ah.